Hep hep! Hep hep! Hooray! Ayun, tayo natikman mo na, ano yung masasabi mo?
Kagabi lang yon, kagabi.
Sarap. Masarap.
Kaimasan.
Madalas kay Angel, talagang tag-ulan na ngayon.
Our hearts beat to the city streets.
Hmm.
We began to feel the fire.
Katropa. Mga kasipag. Two, three, yun. Mga best friend, welcome back na naman dito sa ating channel at for today's video, nandito tayo ngayon sa farm mga best friend at nagtatanim ng palay, no? So yun, nagluto muna dito ng uh, pananghalian natin na uh, yun, nilagang uh, baka. Yun. So tanggal natin ang apoy dahil parang maluluto na. And uh, pupunta tayo dun sa ating mga kasamahan na tutulong tayo sa pagtatanim ng palay. So actually dati pa nating uh, ginagawa yung pagtatanim ng palay, kaya lang natigil dahil nga sa uh, nandito tayo sa syudad. So yun, ito naman yung ating uh, mainit na tubig. Okay, so punta tayo rin guys. Ha? Yung bag mo, safety mo na, baka mabasa. Ayun mga best friend, so pupunta tayo dun sa uh, bunutan ng uh, palay ganit.
Mama. Sama ko sa'yo.
Sama ka? Tara.
Hi guys.
Grabe, putik dito oh.
Laki ko na guys.
Hmm, laki mo na. Dati sipunin ka pa, ngayon malaki ka na. Ayan yung mga masisipag natin na mga ano, mga taga-ganit. Yan, may love shout out kay Angel.
Ha?
May love shout out kay Angel, masipag na tagatanim.
Kalaki.
Ha?
Kalaki.
Ayun, kalaki.
Talaga naman.
Talaga naman, talagang mabait si Angel, oh. Talagang napakasipag.
Buhaya. Buhaya. Purihin ang dakilang aling Yahweh.
Kaya. Oh, diyan tayo magtatanim, no?
Opo.
Papunta doon.
Opo.
Oh, tara, let's go.
Okay.
Madalas kay Angel, talagang tag-ulan na ngayon.
Uh, ingat lang po.
Hmm.
Mga katropa.
Katropa. Mga kasipag.
Mga kasipag. Nandito po tayo sa lugar na ito. Sa lokasyon.
Oh. So, susubukan natin magtanim. Medyo matagal tayo na nakapaghinga sa pagtatanim.
Opo, opo.
Yan. So, sige Angel, laking negros to kaya expert sa pagtatanim ng palay ito. Okay. Dito tayo pumwesto. Yun mga ka-best friends, so matagal na hindi na pagtanim. So yan. Ngayon ay magtatanim na tayo ng palay. So ang tinanim natin kasi medyo payat na klase ng palay.
Dalawa, tatlo pa eh.
At uh, yun, gagawin natin dito tag tatlo. Yan.
Yeah.
Tag tatlo, tatlong piraso.
Wala ba niya? Hindi man natalian eh.
Oh, medyo payat pala. Puro burot ah. Wala. So ayun mga ka-best friend, at nandito tayo ngayon sa uh, palayan na. So ito na yung uh, ino natin. Ayun mga kapatid natin. Kaya kuway sa mga kapatid natin dyan, oh. Shout out. <laughs> Yun, yung mga Cohen tsaka Elder magsasaka. Grabe. Ayan. Ayan si Boss Angel, oh. Talagang napakabilis magtanim yan, oh. Ayan oh, si Cohen natin, mabilis din yan. Yan. Tingnan natin kung paano si Kuya Angel magtanim kasi taga Negros to eh. Oh, napakabilis pala nito, oh. Uy. Salpak na salpak lang, oh. Talagang nakahiga yan, Kuya Angel? Nakahiga talaga yan?
Oh, ganun lang yan.
Ah, galing, oh.
Huwag naman masyadong higa kasi
Baka mamatay diretso, no?
baka mas. Yan naman po ay babangon.
<laughs> Ayos. May ano yun, may pang ano kagad, no? May pang bara, no?
Oo.
Yan.
Para sa kape lang ah.
<laughs>
Para tayo na sa bukawan.
Yan, galing talaga ni Kuya Angel, oh. Napakabilis. Galing.
Yeah. Tama mo ko dito, Elder.
Ayan naman si Kuya Jimmy. Uh, isa ring uh, organic farm farmer. Ayan, napakabilis magtanim din, oh.
Yan ay palay na tinatanim.
Yan. Pag nagtatanim daw, dapat walang kasamang sama ng loob eh.
Oh, para hindi may tanim yung sama ng loob.
Oo, <laughs> tama. <laughs> Yun. Bilis, oh.
Pugon.
Tigi ilang piraso yun, Kwen?
Tatlo, apat.
Ah, tatlo, apat.
Oh.
Anong dahilan ba't walang dulo? Pinuputulan ng dulo?
Ano daw para ma-produce naman sa ng panibagong dahon.
Ay, okay.
Yun yung turo ni Kuya Nathan.
Oh.
Tapos natutunan niya sa kanyang lulo pa.
Ah. So talagang ano na, ah, subok na.
Uh, based sa experience na kang mga matatanda sa kanila.
Oh. Galing.
Sa Kalinga.
Sa Kalinga.
Uh,
Natanggalan ng dulo.
Yan talaga yung mga uh, magagaling sa pagtatanim ng palay.
Mm. Yan, isa na ng mga kapatid yung ating uh, titingnan. At uh, ito rin ay nakapag-aral ng organic farming. So, uh, ito naman, lidya ng pagpapalay. Ayan, tignan natin kung paano siya magtanim. Palay, yun. Ay, napakabilis din pala. Yun.
First time ko lang ho ito.
Per seconds. Bawat segundo may atalpak. <laughs> Yun, galing talaga ni Boss Junior magtanim. Oh. Ate Junior. Yun.
Uy, first time lang.
First time lang.
Hmm.
Para lang naglalaro eh. No?
Para ka lang naglalaro.
Oh, ang galing oh.
Pitin mo na yung ugat.
Ipitin yung ugat bila bali.
Yung ugat para hindi siya uma... Pagka um, lumakas kasi yung ulan, hindi siya umangat agad.
Hmm. Ah.
Kaya kailangan ipitin mo.
Ah, okay. Para hindi siya matumba no.
Mm-hmm.
Ayun. Pero kay, kay Angel puro tumba na eh. You know? <laughs>
Eh, sabi niya naman daw, babangon naman kusa yun. Ang uh, ano lang kasi, baka pagkakay eh, makatulog.
Galing. <laughs> Baka hindi na buwangon no?
<laughs> Mapasarap.
<laughs> Or patagilid yung bunga.
Mapasarap yung tulog ba?
Kaya nga eh. Yun, ang galing. Talagang uh, mahusay. Ito first time rin lang pero talagang mabilis na magtanim na pala. Oh.
Oo.
Yan, mabilisan. Ayun, mamaya interview natin yun, oh.
Oo, yung isa doon.
Taga Bicol yun, malupit din yung <laughs> Ayun mga best friends, so nandito tayo sa mini dam. At uh, maghugas muna tayo ng uh, paa. Ayun. Grabe, napakasagana sa tubig itong uh, dam na to. Yan. Ayun mga ka-best friend, so nandito tayo sa mini dam na napakalakas ng tubig dito. So ayan, oh. Yan, dito maganda maghugas ng uh, sasakyan. Yan. Lupit oh. Yun, shout out sa mga ka-best friend natin dyan. So ang ganda ng uh, pagkagawa nitong uh, mini dam dito. Hindi siya tinipid, tinipid sa materyales. So ayun mga ka-best friend, lawak na ng uh, tinaniman nila dito. Malapad-lapad na. At uh, doon tayo kanina sa gitna nagtanim, doon tayo banda kanina nagtanim ng uh, palay.
Ang may likha, Alyon Yahweh, patuloy po kami nagpapasalamat sa patuloy mo pong pag-iingat sa bawat isa po sa amin, at ang patuloy pong pagbibigay ng kalakasan ng physical po namin pangangatawan. Ganun din po ang kalakasan po pang-spiritual, Alyon Yahweh. Ganun din po ang pagkain sa aming harapan. Patuloy po namin kinikilala na ikaw pong pinanggalingan ng lahat ng mga bagay na ito. Patuloy po namin hinihiling na yung basbasan ng pagsimuging kalakasan, kagalingan po ng physical po namin pangangatawan. Ganun din po ang mga kamay na naghanda po nito, Alyon Yahweh. Patuloy mo po silang pagpalain. Purihin ka magpakailan-kailan pa man. Diba?
Yeah. Fire.
Ayun na, interview na.
Hmm. Good. Kuhin muna, kuhin. Na.
Bilisan nyo, marami pa.
Kuhin, kuhin first.
Sige lang.
Kuhin.
Hindi, dagan pa mo kayo maghuot dito.
<laughs> Yeah. Ay. <laughs> Ganito sa bukid, mag uh, nananghalian. Yan. Yan.
Oh, kaya na kayo.
Isandok na. Wala. Hawak.
<laughs> Ayos yun ah. Hawak.
Hi guys.
Anong bawasan yan? Bilang ko yan
Hi guys.
Mm-hmm. Yun lang sasabihin mo. Wala na.
Subscribe niyo si Kuya Dian.
Mm. Tapos?
Tapos, wala lang.
Met. Ang dahon? Yung libas.
Ayun, kutsara natin.
Kain niya. Birthday ni
Sili.
Tapon na yung sabaw mo.
Ito akin to.
Meron pa dito.
Ito eh.
Plato.
Sabaw, may sabaw po. Oh.
Yan, dami pa sabaw.
Ito, wala man oh. Dito walang ulam dyan. Hmm. May dalawa pa.
May sabaw pa. Iuso mo dito sabaw dyan no, para kuha sila.
Hmm, sige. Hmm. Daming sabaw, oh. Ito dito, oh.
Mukhang tila ikaw ay giniginaw, kapatid. Ay, pakisabaw.
Sabaw nga. Laman na ito.
Elder, pahingi nga pa sabaw. Katapos mo.
Pagpapasta kay kay Blood
Grabe ka naman.
Magka, magkaipit-ipit.
Oh, may dagdag. Thank you po. Araw.
Kaninong aso yun? Yung puti.
Ba't may dahon ng ano?
Ayun.
Pang-asim yan.
Wala sa inyo yan? Hmm.
Alabihod.
Labihod?
Pampabango at pampaasim.
Oh, may isa pa oh.
Kala ko dahon.
Ha?
Kala ko mangga dahon.
Ginagawa pang pausok.
Dahon.
Kala ko mangga dahon.
Labihod to tao sa amin, pangpaasim.
Labihod, masarap to.
Ano ba tawag ito, Kotmayet?
Ano, libas.
Libas.
Aling libas?
Yan, yung dahon niya na maasim.
Hindi ba dahon ng mangga yan?
Hindi ah.
Ay, hindi.
Yun, yung, may bunga yan kung hindi law na ano na.
Hindi kala ko
Bilog.
Matigas yung ano niya.
Bandang Bisaya ba? Walang ano ng ganyan, no?
Galing ano yan eh.
Dito lang, no?
Hmm.
Gusto niya ng libas eh, meron pa doon sa daan.
Kapis.
Hmm,
Kay, kay madam yan dala eh. Tinanim lang namin.
Dala ko yung dati sa ano, Madiyo, ganito kaliit. Lumaki na siya.
Dalawang puno nga yan, namatay isa.
Ay, yung ano niya, yung bunga na ano din, maasim din.
Hmm. Maasim ba?
Ah.
Hmm, kaya maasim din.
Maasim talaga siya.
Diyan, kasi naka-video ko tayo namin. Eh, hamal tayo ka.
Ah.
Aba.
Okay lang yan. Makita, makita yung mga
Wala lumipad ngayon. Kasi umulan.
Ayun, tayo natikman mo na. Ano yung masasabi mo?
Kagabi lang yun.
Sarap.
Masarap.
Nagmakan.
Ano talaga? Ano tayo imong abaga? Ano man dyan? Kaon na ko saan. Meron pa dito, oh. Sabaw, oh.
Ano
Oh, sabaw nyo.
Oy, anong masasabi mo? Kay Gideon.
Thank you, Dion. Ano masasabi mo sa sabaw?
Hindi nagalaw yung tinanggal ko lang yung sabaw binigay kay Kuhinatan.
Ano masasabi niyo sa papaya? Saan galing to?
Ayaw na daw niya. Ito nga, meron pa. Bagay pala sa akin papaya.
Yung sa Ate Margie.
Hmm?
Ate Margie, saan?
Pawis ka.
Ate Margie, layo mo ah, dito.
Kakape ka na agad.
Malamig niya
Nako.
Sama yung pakiramdam mo?
Hindi, malamig. Malamig siguro.
Ba't kasi hindi pa umuwi si Jimmy at tuloy, nilalamig pa.
Kape, gusto mo?
Hindi man yung nilalamig si Ate Margie. Alam mo, bakit ang ganyan? Tatampo yan.
Dahil kahapon sa rotor? Yun ba yun?
Ayaw, bro.
Yun mga boss, at palapit ng matapos ito ang pagtatanim ng palay. Yan, yan napakasipag ni Ate Margie. Yan. Kamusta na Ate Margie? Ayaw mo na? O, umuwi ka na.
Yun mga ka-best friend, kung gusto nyo magpatanim ng inyong palayan, ayan, kontakin nyo lang ako at syempre recommend ko sa inyo itong ating uh, coordinator. Ito po si Akot Laura. Ayan, so ito po yung kukontakin natin. Ayan, napakabilis po. Hep hep! Hep hep! Yun mga best friend, natatapos na rin sa pagtatanim ng palay, ng uh, palayan dito. Ayan. So sa pagtutulong-tulungan ay natapos na rin. So napakabilis lang. Uh, dalawang araw lang, isang araw na pagbubunot at isang araw din na pagtatrim. Yun. <laughs>
Oh, pero pa sa taso.
Yun, so marami pang sobra na ano gagawin nyo dito na sa ano, sobra na palay.
Hindi sobra.
Ayan.
Ito?
Oo.
Hindi na ito tatanggalin. Kasi saan mo pa itanim yan?
Ganyan na lang yan.
Ganyan na lang yan.
Oo, pwede.
Ay! Hindi! Hindi!
Hanggang mag Oo.
Hindi! Hindi! Hindi, ayaw ko nga sa'yo maglaglag. Ganyan sa dyan, hindi.
<laughs> Madumi, madumi.
Dumi ka, kinapuno na.
Naputik. Liguan mo na lang siya mamaya.
Laglag ito ko.
Para matanggal yung putik.
Ayaw na, ayaw na. Kay dumi pa. Ganyan sa ba?
Yun, ito yung ginawa namin ng uh, punla. Hindi pang tira oh. Ilang bag nga to? Ilang?
Dalawa lang.
Ah, dalawa. So, bali, bali, bali mga isa lang dapat. O, isa't kalahati. Isa't kalahati. Kaya ang estimate na, no? Daming sobra, oh.
Ano yan eh?
Dito na lang yun.
Maliit ang bunga niyan.
Oo. Pagka dikit-dikit.
Kaya Roger pa nagsabong ito.
Hmm. Doon sa taas, tapos na rin. Ayos. Kape tayo, guys. May you enjoy a day with a filled with blessing. Oh, ang ganda ng uh, sabihan dito ah.
Kita. Kita. Ayos nga,
At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.